Ito nga pala yung almusal namin guys ngayong bagong taon dito sa barko for today's video. Meron pa kayang ipapakain si Mayor? Biruin nyo naman guys, sinong hindi mag-overthink malala, isang katerba na yung hinanda ni Mayor noong Kapaskuhan. Kaya yan ang aalamin ng kalbo kung may mafu-food trip pa tayo. Let's go! So ayun na nga guys, kung nakita nyo sa unang video, nakiletsyon muna ako sa kabilang barko noong December thirty-one. Paano ba naman, wala kasi silang biyahe kaya nakapaghanda sila ng engrande. Hindi katulad ng barko namin, busy lahat ng crew para sa New Year's Cruise. Sheesh! Nakita nyo naman guys, naglagay pa kami ng mga pailaw tapos sobrang dami pa ng pasahero. Ganito talaga minsan yung trabaho dito sa barko, bugbugan.
Ayun o, pak, pak, usa.
Pero huwag kayong mag-alala guys, isa lang ibig sabihin niyan, marami na namang kinita si mama, oh yeah! Syempre naman guys, pag maganda yung business, damay din pati crew. Diyan din naman kukuhain yung ipangsusweldo sa amin at higit sa lahat yung budget sa pagkain, kaya let's eat! Bago pala tayo kumain guys, pakita ko na rin sa inyo yung mga paputok nila ngayon twenty twenty-four.
Hello guys, Happy New Year! Uy, uy, uy.
Sa dami ng paputok dito guys, pati building na putokan. Sheesh! Meron din pala sila ditong Watusi pero wag ka mga sosyalin, nakakotse.
Din pala sila doon guys. Ito yung almusal natin ngayong New Year. Bay, tinapay kaagad guys oh. Isang katerbang tinapay guys. Tapos ayan, siyempre nakahanda pa rin si Mayor. Hey. Napakaangas par. Mm, itlog. Oh, bacon.
Oh, para parehas ah.
Kaya salina niya. Langgonisa, scrambled egg, pork and beans. Tinapay. Yogurt.
Narinig nyo ba yun guys? Wala daw espesyal sabi ni Mayor Jay sa dami ng pagkain. Magda-diet na sana ako guys, kaso lang nanonood kayo kaya gagamitan natin yan ng ipinagbabawal na teknik. Panoorin nyo si Kalbong Seaman T V kung paano kumuha ng pagkain. Let's G!
Guys, kuha tayo ng pagkain guys. Kuha tayo ng isang croissant guys. Uy, isang croissant.
Ah, grabe si Obi lang panalo. May pang-uwi na ng ano, pang
Swerte yung pagkabunot ko kay Obi oh.
Ah, grabe oh. May sunglass na sunglass.
Ah, swerte yung pagkabunot kay kay Obi oh. Ray-Bang.
Ray-Ban.
Ray-Bang.
Ah, grabe oh.
Ayan guys.
Hindi pa siya maniwala.
Ayaw, ayaw pa tumayo, ayaw
Ayaw pa maglaro, wala nang pamusta eh.
<laughs>
Nire-refund daw eh. Nung tinanong ko nung huli, hindi na daw.
Ito guys, dalawa. Hey. Itlog dalawa. Siyempre kuha tayo ng bacon guys.
Wala po yung pater natin kapit, Kuya Ed eh.
Kunin na, kunin, kunin natin yung taba.
Butaw-butaw.
Ayan guys, kunin natin yung taba. Yan yung magpapasarap dyan. New Year. Yan yung magpapasarap sa New Year natin. Ayan guys, kunin natin yung taba. Yay.
Eh, napakaangas par, pinipili lahat ng taba sa bacon. Sheesh! Grabe guys, sobrang yummy kasi niyan. Saka nililigtas ko na rin yung ibang crew para hindi na sila makakain ng mga taba-taba. Alright!
Strawberry yogurt. Uy.
Eto na pala yung mga napiling pagkain ni Kalbong Seaman T V ngayong umaga. Meron tayong dalawang itlog, dalawang croissant, tapos thirty pieces na pork and beans kahit bilangin nyo pa. Pero yung magpapabilis ng tibok ng puso natin dyan, yung taba ng bacon, eh, parang nahihilo na yata ako. Sheesh!